Good day sa inyo. Ang topic natin ngayong araw na ito ay stress over fatigue o yung sobrang pagod. Marami sa atin araw-araw nararamdaman parang pagod na pagod tayo sa araw-araw nating mga gawain, buhay-buhay. Magbibigay ako ng mga tips para magkaroon tayo ng energy. Una, pagkagising sa umaga, bigyan mo ng extra fifteen minutos ang iyong sarili. Gagamitin mo ito sa pagdadasal, pag-stretching, pag-isip o pagpaplano ng iyong araw. Pangalawa, ilista mo ang gagawin mo sa buong maghapon. Bago ka umalis ng bahay, kumain ng masaganang almusal. Ngayon, papunta sa trabaho kung kaya mong maglakad, umakyat ng hagdanan, at habang nasa trabaho ay gumalaw-galaw, maayos at maganda ito kasi ang pag-exercise ay nagbibigay ng energy. Yung nilista mo kanina na gagawin mo sa maghapon, isipin mo ano yung pinaka-importante. Siyang uunahin mo at mag-focus. Isa-isa lang ang gagawin sa maghapon, ha? Huwag sabay-sabay. Ngayon, ah, ganun din ang gagawin mo sa iyong bahay pag pauwi ka na. Unahin mo ang importanteng gagawin sa bahay. Ang tip ko pa nga, pagandahin at ayusin ang iyong bahay. Siyempre, kapag maaliwalas ang paningin mo, maaliwalas din ang iyong pag-iisip. Maglagay ka ng makukulay na bagay sa iyong bahay kasi ang makukulay na bagay ay nagbibigay ng energy. Maglinis ng katawan, maligo, mag-shower para presko bago matulog. Sa pagtulog naman, kailangan lagi same oras ang gagawin mo para automatic na sa katawan mo na matutulog ka na. Kailangan natin mga anim hanggang walong oras para mapahinga talaga ang ating katawan. Um, bigyan din ng bakasyon ng ating sarili kapag matagal na tayong hindi nakakalabas o nakakapasyal kasi uh, gaganda ulit ang ating pag-iisip at ang ating katawan kapag tayo ay nakapagbakasyon. Ngayon sa mga bagay-bagay, mag-isip lang na magaganda, tawag dito positive thinking, at isipin mo na magagawa mo ang mga bagay na ito, maging confident sa iyong sarili. So sana marami akong naituro sa iyo para matanggal ang iyong stress at pagod. Salamat!